Hi guys! Welcome back to my channel. Ito, marami nakahalata sa sweetness ni Jema Galanza at ni Mika Reyes. Nung in-interview sila, syempre andun din si Alyssa. At ito naman si Phenom ay talagang napakahampo na si Cheers sa dalawa at tuwang-tuwa siya sa sweetness ni Jema at ni Mika Reyes. Ayan, makikita natin sa video kung paano sila kinikilig sa sigawan ng kanilang mga fans sa Cagayan de Oro. Syempre nagpasalamat silang tatlo sa walang sawang suporta ng mga taga-Cagayan sa kanila. Si Jema naman ay nagsalita ng salita ng taga-Cagayan at ito na nga, tuwang-tuwa si Alyssa, may patalon-talon pa si Alyssa at si Mika, palakpakan kay Jema Galanza. Basta ang cute lang ng gesture ni Mika at ni Jema Galanza. Talagang close din silang dalawa, o diba? So yan lang muna guys ang ating update. Hangover pa sa nangyari sa Cagayan de Oro sa PVL. So abangan natin ang next game ng PLDT at Creamline kung kailan. Hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa bagong upload.